Felix Reyes, nalinis sa lahat ng kaso habang tumatakbong ombudsman. Opisyal nang nalinis sa lahat ng kasong kriminal at administratibo si P C S O Chairman Felix P. Reyes ilang linggo bago ang October twenty-seven na deadline para sa pagtalaga ng bagong ombudsman. Sa resolusyon ng Office of the Ombudsman noong twenty-two Setyembre twenty twenty-five, napawalang sala si Reyes kasama sina Mel Robles, Jennifer Leongson Guevara at Janet Mercado. Ang reklamo ay inihain noong Pebrero ng isang maliit na P C S O lottery operator na nagsabing hindi naibigay ang dapat na kita sa lokal na pamahalaan ng Camarines Sur. Naghain si Reyes ng ex parte motion noong four Agosto at isa pa noong eight Setyembre upang ibasura ang kaso. Ayon sa isang source, naantala umano ang kaso dahil mas pinagtutuunang pansin ng ombudsman ang mas high-profile na mga kaso. May lumabas din umanong anonymous memorandum na nagsasabing may paboritismo sa ahensya. Si Reyes, dating Marikina Regional Trial Court Judge, ay may hanggang six Oktubre upang makakuha ng clearance bilang kandidato sa posisyon ng ombudsman.